Haha.
Ito oh, okra!
Tarara. Eh!
Okra.
Rambutan.
Every other day ang pag ano.
Mga hilaw pa.
Hello pa?
Hilaw pa yung iba.
Hilaw pa maasim.
Sa kabila, kuya.
Tama yun, next month yung sa kabila.
Ayun, kuya, oh, sa kabila.
Hinog na yung sa kabila next month. Oh, hello guys. Dito tayo sa farm. Mga harvest po tayo ng rambutan. Ayan po oh. Tingnan niyo po. Ayan oh. Ayan. Yan, ang dami.
Ang dami niyan.
Ito po oh.
Yung mga mapula na.
Yan.
Ayun sa taas. Paipangkuha kita. Teka lang.
Na ano yung ano? Ayun sa dami yung doon oh.
Pinapakain na kasi ni Naldo sa kambing yung kwan eh. Yung mga talbos na yun.
Ito mga ganito suno, pwede na to.
Pwede na po yan.
Yung sa dinaanan niya.
Mamaya, mamaya kayo bumili.
Alam mo yung dinaanan natin, mga ganito rin kahilaw ah.
May bisita.
Ito po.
Mamaya, mamaya, be.
Sira yan. Ang dami pa nga doon oh. Hindi pa na-harvest.
Kaya nga eh.
Isang kilo na lang pala.
Ayun, daming okra oh. Dapat sinampaw sa sinaing. What? Oy, ang daming okra tol.
Kuha nga ako. Ilagay ko sa water na yun nun. Ayan.
Umabot guys. Ito, oh, ang dami. Akyat nga ako sa upuan. Agoy, agoy. Tapos biglang natumba. Aroy! Ay! Ay, hindi ko maabot! Ah!
Okay, matumba.
Ah! Oh! Ah!
Yan o.
Aray! Agoy! Daming langgam. Agoy, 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 agoy! Agoy, agoy. Alanganin pa eh. Sayang pag pinitas na alanganin. Oh.
Eto tulo, papaya.
Mayroon po.
To, dalawa. Hinog na tong isa. Manibal. To. <laughs> To. Ah. To guys, oh. Oy, kainin ko to, manibal. Ay, hinog na. Ate, walang plastic.
Teka lang po.
Ah. Hello guys. Mamimitas ta ng papaya. Ay! <laughs> Sombrero ko, ganon ko nga. Ma'am na sa sombrero. Look at my sombrero. Yan. From US. Thank you po sa magandang sombrero. Fit na fit sa akin. Ito. Ay! Muntik na ako na umpugan. Ah. Meron pa doon sa kabila, mga papaya.
Mama, gulay ka sitaw?
Sitaw, oo.
Ang dami kong kinuha.
Okay na po yan. Lagay mo sa sasakyan, kuya. Kuya, plastic.
Papaya!
Papaya ito, apat. Hinog na yung dalawa.
May hinog na daw.
Okay, guys. Ito guys, mga okra. Mga okra.
Ikaw na muna.
Yan. Kasi dapat to may gunting. Kuya, sana nagsapaw tayo ng okra sa sinaing nyo.
Wala. Ah, sige po.
Walang gunting, oh, na ano, nasayang, hindi makuha.
Hindi ka marunong kukuha.
Ari po.
Aray. Ayun, may papaya doon.
Ari kutsilyo po.
Hindi matanggal. Oh.
Eh, hindi timo ka balo? Ganyan, oh.
Hindi, oh.
Ari ma,
Eh,
Oh.
kutsilyo.
masayang yan. Oh, ayun, oh, maraming okra.
Ha?
Ari po, kutsilyo. Mayroon na nga ako doon na pitas eh. Nandun na sa...
Ayun, oh, ang daming okra. Kunin mo, te, kasi mabilis yung okra magtangda.
Kaya nga po.
Kailangan yan araw-araw hina-harvest.
Dalawang araw lang yan eh. Matigas na.
Harvestin niya lahat.
Sabi ko, hindi ko kasi inano, kasi sabi ko darating kayo, siyempre pagka, kuan. Pero
Lahatin mo na kasi bukas. Matgulang na naman yung ganyan yung okra ko nakaraan sa bahay eh.
oo. Pero kinukuha ko din kasi minsan.
Kunin mo, te, yun. Hinawakan mo, okay na yun.
Okay na po to.
Luto na ba sinaing mo?
Hindi pa po ako nakasaing.
Eh, ano yun?
Nagpapakulo pa. Kulong tubig.
Maglaga tayong okra.
Ah, sige po. Isapaw po. Sasaing lang ako. Sasaing.
Ito pa tuloy. Okra na lang ilamin natin. Aray. Hindi ako marunong.
Bago na yun.
Mayroon pa yan doon, oh.
Matamis yun nandoon.
Saan po? Sa kabila?
May bunga doon?
Ay, hilaw pa ho.
Ilaw pa nandun sa kabila.
Ganito pa.
Matamis doon yun.
Makapuno yun eh.
Makapuno yon, no? Sige, birahin mo. Ayun, oh, yun.
Nakakatuwa pag mabunga eh.
Isang buong pungpong na yun, oh. Ilahin mo na yan, oh, yan, oh. Yan, oh.
Ito po.
No, no, no. Ito, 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 ito.
Ito ko.
Ah, yung maliit po.
Oo.
Hindi, ito, ito. Hilahin mo na yan.
Ah, okay po ito.
Yan.
Ito ko na.
Ito, isang buo na yan.
Ito ko na.
Nga, eh, naghahanap ng na to.
Hindi siya ka marunong. Agoy, agoy!
Kasi gawa ni Naldo.
<laughs>
Saan? May hinog ko na rin.
Agoy, agoy, agoy.
Yan. Sige.
Nalimutan ko magdala ng mga plastic. Oh!
May plastic ako nandun sa kabila. Bahay, inuwi ko kasi
Ayan
Meron pa tayong
kay...
si Kuya, taga-sungkit.
plastic diyang green. Yung malaki.
Ikaw lang, kuya, taga-sungkit.
Ay, oo nga! Kunin mo nga!
Ay.
May sako doon. Daming sako doon, ah.
Yung sako.
Sa inyo, ma'am.
Di.
Taling ko talaga.
Yung ano ng feeds natin. Yung sako ng feeds natin.
Tatanggalan ko lang si ma'am ng kwan.
Ah, meron no, meron.
Ay, magsasalang muna ako ng sinaing.
Sige, lagay ka ng okra tayo, mga anim.
Anim ha. Ito.
Mga walong okra.
Kuhanin natin yung hinog.
Anim o ano.
Huwag lang yung hilaw saya.
Ito lang. Anuan mo nga siya.
Doon maraming hinog, kuya, sa kabila.
Ah, are, babawasan lang natin, are.
Hindi marami dito, oh.
Are, kakainin lang ng mabait.
Kaso pag nalaglag kasi nasisira.
Alam mo, Naldo, yung diyan sa kabila, Naldo, yung sa kabila, inano daw ng ibon kagabi.
Hindi ho, basta may... Ala.
Dito, oh.
Talagang dinadali nga yan ng kabag.
Dapat kinukuha na yan ni ano.
Kabag ang dumadali. Parang kanito.
Doon nga daw sa kabila, sabi ni Ma, pakinuhin pa ng ito, oh.
Guys, ito oh. Siling demonyo. Ito po oh, siling demonyo. Kuha ko mamaya dyan. Siling demonyo. <laughs>
Meron pa nga.
Kuya, pahiram mamaya ang panungkit mo.
Dito tulo, marami pang hinuga. Ito oh.
Mamaya kay Kuya, wala akong plastic.
Kunin nyo yung mga panungkit. May sako doon. Marami tayong sako dyan na mga basyo ng feeds ah. Sige. Ah, oh. Alanganin.
Mamaya kay kuya.
Gutom sila. Yan na ngayon. Ang dami niyong tae. <laughs> Yan o. Kuya, buntis ba tong kambing natin? Kuya! Buntis ba to? Ito nanganak na yan. Nakapanganak. Yan yung anak nila, oh. Yan. Oh, bakit wala ikaw pagkain? Ubos na yung pagkain mo? Ha? Ang laki ng tiyan mo. Buntis yata. Buntis yata yan.